Maraming nagsasabi na kung gusto mo daw malaman kung ang isang diamond ay tunay, dapat daw iguguhit mo sa salamin sapagkat ang tunay daw na diamond ay gumuguhit sa salamin. Totoo nga ba ito? At ito po ang ating pag-aaralan sa bidyong ito kung paano malaman na ang isang diamond ay tunay.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon ulit sa inyo mga kaibigan dito sa aking channel, More Than Treasures. Ano po? So sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin ang patungkol sa diamond. Ano ba ang diamond? So, konting background lamang po sa diamond. Ang diamond po ay alam, alam naman natin ng karamihan na ang diamond, ito po ang pinakamatigas na bato sa buong mundo. Diamond is the hardest stone in the world. Ano po? Ang pinakamatigas pong bato sa buong mundo ay ang diamond. Ngayon, paano ba malalaman kung ang isang diamond ay tunay? Sapagkat nung ako po ay hindi pa nag-aalahas, siguro ang edad ko noon, mga twenty years old po ako noon. Ano po? Ngayon po ay thirty-eight years old na ako. Sa pag-aalahas ko naman po ay fourteen years na ako. Naalala ko, meron sa aking matanda na sabi sa akin, ibenta mo nga itong aking diamond. Siya po ay manggagamot eh. Ibinigay daw sa kanya yun ang kanyang ginamot. Sabi niya, tunay ito. Kasi ang ganda nga naman po ng kulay, kulay puti. Tapos, pagka hinawakan mo siya, ganon, makikita mo, lalo itatapat mo sa ilaw, sumasayaw yung kulay niya. Makikita mo yung kulay niya, nag-iiba't iba. Para bang sumasayaw, kasi nga nag-iiba't iba, nagbo-blue, nagpupula, white. Basta nag-iba-iba ang kulay niya. Sabi niya, tunay yan. Ang laki pa naman. Halos po ay sinlaki ng ano, filter na sigarilyo. Kapag po ang isang diamond ay sinlaki ng filter, filter na sigarilyo, iyan po ay one carat. At ang presyo po niyan ay mahal. Ano po? Di dinala ko sa sa alasan. Ang sabi sa akin ay, hindi po ito nabibili. Bakit? Ito ay Russian diamond lang. Okay? So, lumipas po ang panahon, ako ay natuto mag-alahas at naalala ko ngayon na ang diamond pala hindi po pwedeng maasay sa pamagitan ng kulay. Sapagkat may mga diamond po iba't ibang kulay. Po, iba't ibang kulay ng diamond. At ang diamond po, hindi mo makikita na porke nag-iiba't ibang kulay, sumasayaw ang kulay, sila, ito po ay tunay na. Paano ba malalaman kung ang isang diamond ay tunay?
Sa experience ko po, nung ako'y makabili ng uh, white gold na singsing, ang tatak po ng, pag ang isang singsing po ay may, ta may diamond na tunay, may tatak po yan sa loob. Nakalagay po doon ay fourteen K P B. Ano po? fourteen K P B. Ibig sabihin po ng fourteen K P B, P B, iyon po yung kanyang bato. Brilliant po niya. Ibig sabihin kapag ka may tatak na P B at may nakasetting na bato, automatic, iyon po ay diamond. Kaya lamang, ulitin ko po sa inyo ha, hindi porke may nakatatak ulit na P B is original na yung diamond. Kasi matatalino po yung ibang alahero. Kaya po nilang tanggalin yung diamond kahit po nakasetting. Kahit po nakasetting ang bato, kasi ang bato nakaganyan, tapos hinahawakan po ng white gold yan. Makikita niyo po ang original na pagkakasetting ng diamond. Pag original po ang diamond, ganyan po pagkakasetting para pong kung titignan mo, aayaw pa kawalan. Ano po? Pero kapag ang nakalagay ay halos nakaganon lang, kunting sikwat mo lang tanggal na, fake po yun. Pero kapag ang nakalagay po ay talagang saklab na saklab siya, kahit mahirap po tanggalin, kaya lang sa mga alahero po, ay kaya po nilang tanggalin yan. Pag nakita nilang original na diamond, hindi ko naman po nila lahat ng alahero ha, kasi ito po ay aking experience, tinatanggal po nila. Halimbawa, nagpagawa ka ng singsing, nagpapalit ka ng bato, tatanggalin po nila yung bato, papalitan ng peke, kukunin po yung original na diamond. Ngayon, kung ang iyong singsing ay may tatak na P B, kailangan din po, uliin mo po yung diamond. Kasi hindi po may P B is original na. Dahil pwede nga po yung palitan. Naalala ko po nung dumayaw ko sa isang lugar, sa isang kabilang, sa ibang bayan, namimili ako ng ginto pilak. Alam ko na, binintahan ako ng singsing, pero pakiramdam ko po doon sa babae nagbebenta sa akin ng singsing, may alam po eh. Sa alahas, alamdam ko naman po eh. Sabi niya, oh, bayaran mo itong aking, aking white gold. Kasi, nung pag-abot niya sa akin ng white gold niya, binasa ko agad yung loob ng kanyang singsing. Sa loob nito. Nakalagay po doon ay uh, fourteen K W G P B. Pag sinabi po kasing W G, white gold P B, brilliant po yun. Okay? Eh sabi ko diamond to. Kaya lang, nung silipin ko po yung kanya pagkakasetting ng diamond, sabi ko hindi na ito perfect. At tinignan ko po yung diamond niya, ito ay napalitan na. Nung ako'y namimili po ng ginto pilak, gumagala ko sa iba't ibang bayan, meron po talaga akong original na diamond. Opo, yung diamond ko po yun, original yun ha. Lahat ng bagay, yung diamond ko yun, kung kaya niyo po mag-produce, magpagawa po kayo sa mga mag-aalahas ng tunay na diamond. Maliit lang. Tatangkayan po yun. Pinasadya ko yun. Tapos po ay, ang, yun ang pangkilatis po ng diamond, ultimatum. Lahat ng bagay ay kaya niya pong gasgasan. Pag nagasgasan niya po ang isang bagay, kahit sabing diamond daw, yun po ay peke. Isa lang ang hindi niya kayang gasgasan, yung kapwa niya po diamond. Kapag ang diamond ay kinuskus niya at hindi po nagasgas, Yun po ay original na diamond. Kaya lamang, hiniram sa akin ng isang kilala ko na mag-aalahas, hindi na po isinuli, pinag-interesan na. Hindi ko na po hinabol at wala na eh, malayo na po sila. So ngayon, kung wala ka naman pong diamond na pangkilatis, ano po, eh, paano malalaman na ang isang diamond ay tunay sa mga basic lamang na paraan na marami ka sa paligid, marami ka sa iyong bahay, na ito ay magagamit mo sa pagkilatis ng diamond. Unang-una, nung ako'y makabili po ng diamond, yung sinasabi ko nga sa inyo, may P B na tatak fourteen K. Ang diamond po, pag titignan mo po siya, white po ang kulay nun ha, tatlong piraso sa nakasetting sa isang singsing. Pag yan po titignan mo ang diamond, hindi po siya matakaw ang tingin. Sabi ko nga sa inyo, sumasayaw-sayaw. Pag ang diamond po nilagay mo sa ilaw at pasayaw-sayaw ang kulay, iba't iba, kulay-kulay, nagkikislapan, nag, yan po ay takaw pansin, yan po ay peke. Ang diamond po is simple lang. Pag tinignan mo ang diamond, simple lang. Tumingin ka po ng tubig na napakaputi. Tubig na napakaputi. Ang kulay po ng diamond is puting-puti. Simple lang yan. Basta puting-puti po siya. Okay? Pangalawa, kahit gaano kaganda ang bato na diamond na inaakala po ninyo, ay pagmamasdan nyo po yung kanyang pagka-diamond. Tignan mo sa buong paligid niya kung siya ba ay may gasgas. Pag nakita mo sa diamond na may gasgas siya kahit kaunti man lang, pero napakaganda niya, automatic po peke yan. Okay? Pangalawa, ang ginawa ko po bago ko dineliver yung diamond ko nabili, kinuha ko po yun, tapos hiningahan ko. Halimbawa, ito diamond. Ginanon ko po. Yung iyong pag ng iyong hininga, didikit po yan sa diamond eh. Di ba paghinga mo, meron po yung pag. Biglang lalabo yung diamond mo. Pero, siguro, one, two, three. Mga tatlong segundo lang, bigla na pong nawawala yung pag. Ibig sabihin, napakabilis mawala yung pag. Pero kapag ang diamond, hiningahan mo, at napakatagal pong mawala yung pag, peke po, automatic yun. Okay po? Mga basic po yan, pero sure ball po yan ha. Hihingahan mo. Ilang seconds lang, mga tatlong seconds, wala na po yan. Makikita mo yung diamond mo, makinis na ulit. Pero pag hinga mo, at halos ilang minuto na eh, nandyan pa, fake na po, matik. Iyan po yung sarili kong karanasan. Pangalawa, kung gusto mong malaman na ang iyong diamond ay tunay, kumuha ka po ng liha. Yung liha na pinakamagaspang, kuha ka. Ang gagawin mo sa liha, ilagay mo sa lamesa. Ikuskus mo na ikuskus yung diamond mo. Ikuskus mo. Ibigay mo na yung lakas mo. Idiin mo nang idiin. Itodo mo na. Do, todo mo na. Kapag ang iyong diamond ay nagasgasan po ng liha, gaano man kaganda ang diamond mo, yan po ay peke. Pagdating po sa diamond, ha, hindi pagandahan. Diamond is diamond. Fake is fake. Okay? Kaya huwag ka po titingin sa ganda, kalimitan sa magaganda, mga peke po yan. So, kukuskus mo po yan.
Pag kuskus mo at nagasgasan, peke. Pag hindi po nagasgasan, may laban ka po na yan ay ah, diamond. Kasi meron din pong bubog na hindi nagagasgasan sa salamin, bukod po sa diamond. Ito po yung sapphire. Kagaya po ng relong rado. Yung rado na Diastar, ano po, ito po, sample ko. Rado Diastar. Ang salamin po niyan is sapphire, kung tawagin. Bakit ko alam? Ay magrelo din po ako. Pag kinuskus mo po sa, sa liha yan, iyan po ay hindi nagagasgasan. Bakit? Dahil yan po ay sapphire. Pero hindi po siya diamond. Kasi pag ginamitan ko po yan ng, ng diamond ko, hiwa din po yan. Guhit po yan. Pero ang tunay na diamond, kahit guhitan mo ng kapwa diamond, hindi po maguguhit yan. Pero sisiguraduhin ko po sa inyo na ang sapphire, kahit po yan ay madulas, madulas po ang sapphire. Pag iyan po ay pinagkuskusan mo ng todong-todo, todong-todong, todong-todong, todong matagal sa liha, iyan po ay magagasgasan din. Okay? Pero ang diamond, kahit, kahit isang taon ka po magkiskis sa liha, sabihin ko sa iyo eh, wala ka ng lakas, hindi mo pa kayang gasgasan ang diamond. Ngayon, kung hindi ka pa sigurado, ano po, hiningihan mo, agad na wala, di pwedeng diamond. Kinuskus mo sa liha, hindi nagas-, nagasgasan, pwede din pong diamond. May, may isa pa po tayong ultimatum. Ito po ang pinakang ultimatum para malaman mo kung ang diamond ay tunay. Pag ito po ay pumasa sa gagawin mo, huwag ka na po mag-alinlangan, diamond na po ang iyong hawak na bato. Ano pong gagawin? Okay. So, may silin ka. Kung wala kang silin, may kalan ka. Kung wala kang kalan, may umagapoy ka. Hawakan mo ng pliers yung iyong diamond. Bagahin mo po. Lagay mo sa apoy. Mas maganda nga po sa silin eh, kasi ang silin ay asul ang, asul ang kanyang apoy. Kasi ang asul po is blue fire is the hottest fire. Di iyong, sige po, idala mo kahit po mga isang oras. Para sigurado. Pag naidarang mo po sa apoy, nilagay mo sa apoy ng isang oras, o kahit kalating oras lang, sapat na po yun eh. Ilagay mo po naman sa basong ma- malamig na tubig. Kumuha ka po ng tubig na isang baso o ice water para sigurado pong malamig. Pagkadarang mo ng kalahating oras o isang oras sa apoy ng iyong diamond, ilagay mo po sa isang basong tubig sa ice water. Kapag hindi po yan nabasag, automatic, isang libong porsyento, diamond po ang iyong hawak na bato. Okay? Pero, baka po kasi kung peke yan, doon pa lang sa apoy ng silin, magbibitak na po yan. E lalo na pag nilagay mo po sa tubig yan, kahit po hindi ice water. Siguraduhin ko po sa iyo, basag yan. Pero ang original na diamond, hindi po siya kayang basagin ng tunawin, basagin ng apoy. Hindi mo siya kayang pasmahin na kapag nilagay mo sa mainit na tubig, ilalagay mo po sa, ay sa mainit na apoy, ilalagay mo sa tubig, Hindi mo siya kayang baakin. Yan po ang pinakang ultimatum kung gusto mong malaman na ang iyong alahas ay diamond o ang iyong bato ay diamond. Pero dun pa lamang sa liha na sinasabi ko sa inyo, pag pinagkuskusan mo po ng malakas yan at hindi po yan nagasgas, sisiguraduhin ko po sa inyo, diamond na po ang iyong hawak. Ano po? At ang sabi pa nga po ng iba, ang tunay daw na diamond ay gumuguhit sa salamin. Kapag ang diamond daw po ay iginuhit mo sa salamin at gumuhit, iyan daw po ay tunay na diamond. one hundred percent totoo po yan. Ang diamond talaga gumuguhit po sa salamin. Pero gusto ko po sabihin sa inyo, kahit po fake na diamond, gumuguhit din po yan sa salamin. Gusto nyo, basagin nyo po ang bote. Kahit po bote lang, basagin mo ang bote, iguhit mo sa salamin, guguhit po yan. Tapos kumuha po kayo ng mga fake na diamond, iguhit nyo po, guguhit po yan. Hindi po pwedeng gamitin pang test kung tunay na diamond, yung sasabihin mo ay iguguhit mo siya sa salamin. Dahil ang sabi nga ng iba, yung pangkating daw ng salamin, iyan daw po ay diamond. Hindi po tunay na diamond yun, yung pinangkakating mga aluminum glass, yung mga, yung mga magagawa po na salamin. Hindi po tunay na diamond yun. Ang tawag lang po nila is diamond. Pero hindi po yan yung diamond na inilalagay sa alahas. Ano po? Kaya hindi po ga-, pwedeng gawing paraan kung paano malalaman ang diamond ay tunay sa pamamagitan po ng pagguhit sa salamin. Sundan nyo lamang po yung aking itinuro, lahat po ng aking procedure. Yan po ay ultimatum basic test po yan ng diamond. Marami pong salamat at paki-like, share ang aking pong video. Kung may katanungan po kayo, comment lang po kayo sa baba patungkol sa mga usapang alahas at kayo po ay sasagutin ko sa abot ng aking kakayahan. At kung ikaw ay bago lamang, napadaan ka po sa aking channel, pakisubscribe nyo naman po ang aking channel, pakipindot nyo po ang, ang all para po naman lagi kayong update sa bago kong videos. At doon sa mga bagong subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyo. At Merry Christmas ulit sa bawat isa sa atin. God bless po.
Lamang ang may alam.